Araw lalaki na sahod ng Bingay.
Ayan, tanghali kasing tapat.
Hindi lang siya magsasawa. Balang araw kikita rin ng malaki na yan.
O, namumula yung aking baby.
Yung iba nga, yung unang sahod, tatlong libo, dalawang libo.
Pulang-pula ang bebe ko. Bang init kasi.
Kaya lang naman yung iba malaki sinasahod, gawa sa ano eh, sa star.
<laughs> Ano, pulang-pula ang bebe ko. Ayaw matulog. Ay magdamag gising. Hanggang alas tres ng madaling araw gising ng pupuyat. Ayaw magpatulog.
Nataba na ni.
<laughs> Kaya kawawa na ang nana. Napupuyat. Ha?
Mataba na.
Napupuyat, kababantay. Kadadede. Oh, ah, ah.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Para palaging gutom.
Oo, para po ito lang.
Nga.
Ako po, kinukulawit yung bunganga eh.
Nga, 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 nga.
Para po yung ibon. Para yung ibon.
Parang ibon.
Ay, wag yung puti na lang. Ay, panyo. Ikaw mo ng panyo. Ikaw mo ng panyo. Ikaw mo ng panyo, bebe ko. Ah, da, da, da. <laughs> Ayan, inaantok na.
Ito.
Inaantok.
Ano sa cellphone ko na?
Inaantok. Ah, wait, wait.
Ano mo na, ano mo na? Oh.
Wait ka lang. So, tanghali na. Wala na akong nagawa. Kasi, hindi ako makapag-vlog ngayon. Dahil masyadong busy yung schedule. Dahil ang dami kong trabaho. Yung kaiintindi dun sa mag-ina, kapupuyat, nakakapuyat. Yung hating gabi gumigising yung bata. Hating gabi. Uh, ten. ten ng gabi hanggang alas tres ng umaga, gising. Hindi, hindi ako makatulog. Siyempre, alangan naman pabayaan ko yung nanay niya, eh napupuyat din naman. So, nagpapalitan kami ng pag-aalaga dun sa bata. Kaya ang ending, ang lola nyo hindi makapag-vlog, hindi makagala, na-stay at home. <laughs> So, ayan, natutulog sila, oh. Kaya, ano, ayan. Yan, natulog. <laughs> Sa sobrang, sa sobrang pagod, sobrang antok, ayan, doon na natulog sa bangko, hindi na nakapasok doon sa loob. Kaya ako, habang tulog sila at hindi pa naman din ako inaantok, babalik muna ako sa aking trabaho. Ayan. Tatrabaho muna ako.
Eh, napakainit pa naman ngayon. Grabe ano, grabe nangyayari ngayon sa ano, grabe nangyayari ngayon sa ating, sa ating earth. Napanood ko sa ano, sa YouTube yung nasusunog sa N A I A, sa airport. Grabe, ang daming mga sasakyan na ano, na nasusunog. Sa sobrang init, siguro ang taas ng degree ng init ngayon, baka siguro nasa forty, kaya ganun katindi. Dito nga lang sa amin, yung bata pulang-pula. Diyos ko, nakakaawa yung, nakakaawa yung baby. Sobrang ano na, sobrang pulang-pula na. Pagka, pagkatanghali. Ilang electric fan na yung ano, <laughs> ilang electric fan na yung nakatutok. Tatlong, tatlong electric fan na yung nakatutok eh. Ah, wala na pala akong ano. Ah, ito yung ginagamit kong cologne for everyday. Ah, aficionado. Sobrang bango, sobrang bango niya, para siyang ano, F thirty-five. Pero cologne lang siya. Oo, pinaliguan ko, kaya tulog na tulog. <laughs> So, yan lang po muna for today's at ako muna ay babalik sa aking trabaho dahil nga hindi makapagtrabaho sa kaiintindi sa aming baby. See you until my next vlog. Have a nice day everyone. God bless.